Pues cargar la sandía está buena.
Sí,
Voy a pagar el Está bien, deme aquí la sandía.
Sandía y coco.
Hey.
Aproveche, aproveche, más barato que la Curazao que gana. Venga, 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 venga. ¿Dónde está mi gente? Ya no vaya al Estel, ya no sé. Véngase aquí lo que es Suavitel. ¿Sí? Sí, please.
I like that.
Lleve a dólar, a dólar, a dólar, a
Ay, cayó mi limón. Cayó mi limón.
How much?
$1, mama.
¿Cuánto?
Esa de 15 dólares para el Lleve a dólar, lleve a dólar, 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 check it out, people, ay, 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 uy, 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 venga, lleve a dólar, todo a dólar, todo a dólar, a dólar, a dólar.
Lleve a dólar, lleve a dólar, a dólar, a dólar, a dólar, a dólar.
Esta también está a dólar. Hey, buddy.
Lleve a dólar, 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 a dólar. People, lleve a dólar. Ay, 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 uy, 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 claro que sí, venga con Juan Garabato. ¿Quién es este vato? El que compra calidad barato. Venga, lleve a dólar, lleve a dólar, lleve a dólar, a dólar, a dólar, a dólar, a dólar, a dólar, a dólar. Check it out, people, lleve a dólar. A dólar. Venga, lleve a dólar, lleve a dólar. Lleve a dólar. Ok. Ahí estaba la otra de esa, la otra luz. De esa, ahí estaban las dos juntas. Ah, te voy a buscar. Lleve a dólar, lleve a dólar, lleve a dólar, a dólar, a dólar, a dólar, a dólar, a dólar, a dólar. Check it out, people, lleve a dólar. Lleve a dólar, lleve a dólar, lleve a dólar, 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 lleve a dólar, lleve a dólar, lleve a dólar, lleve a dólar, A dólar. Dólar, a dólar, a dólar, a dólar, a dólar, a dólar, lleve a dólar, lleve a dólar, lleve a dólar, a dólar. Vaya llevando a dólar, a dólar, a dólar, a dólar, a dólar, a dólar. Mientras vaya llevando, voy sacando. Lleve a dólar, lleve a dólar, a dólar, a dólar, a dólar.
Claro, le duele constantemente, ¿no? Ok, pero ¿dónde lo tiene mayormente? ¿En qué parte? Ok, siéntese acá. Para... Ok, ok, maestro. Esto es lo que pasa es que esto de acá, amigo.
Los amigos. Estoy patón, mona.
Todo barato, todo barato, pásale, pásale. Barra, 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 barra. Gracias.
Neta, güey, no te quedó.
Yo lo sentí apretado. ¿A ti se te quedaron?
No, pero después me van a apretar, güey. Pinche dedo entonces.
What's up, what's up mga kadil? Ngayon ko na naman na ma-check etong nakuha ko. Ito actually nakuha ko to last week. Pero ngayon ko lang tinitignan or i-check kung ano yung mga nakuha ko to dito. At hindi ko pa naaayos. Kaya ngayon ko pa lang aayusin. Nairita ako na may nakikita ako rito. So tignan natin kung ano yung nakuha ko last week. Okay, simulan na natin mga kadila. Uunahin ko po itong mabigat dito sa aking harap. Ito po ay makikita ninyo ay about sa computer. So yan. Ito may nakita akong bakante and then nakita ko po ito doon sa tabi-tabi niya na binebenta. Basta nilagay ko na lang dito sa loob.
Kasi ang akala ko, ito po ay part niya, hindi pala. So, ito po ay galing sa iba, pero mapapakinabangan natin ito. Ito po ay 500 gig. Yan. So, sa mga gumagamit pa ng mga old desktop computers, pwedeng mapapakinabangan ito. And then, ito na mismo, yung unit na yan. Ito po ay mga hard disk or storage yan. So, yan. May laman ito ng mga 1 terabyte. So, apat po yung slot, nawawala yung isa. So, para sa akin, working or not working, sabi ko, di bale $1. Pero, trinay ko kanina, it's working. Pero, dun ako nagtaka nung chinek ko na online kung magkano ito, yan po yung presyo niya online. So, akalain ninyo napakamahal. Kahit sabihin mong 4 terabyte slot ito, ay mahal pa rin. Kaya pala sabi ko ay ang bigat-bigat. So, yan ang first deal natin. Yan yung sa malaking stuff. Kung hindi man mabenta yon, andito na to, napakinabangan na. Ito po ay 500 gig. Working po yan. And ito. Ito po ay Tunka na toy. Yan, made of metal sa mga nagko-collect. Hindi ko sure kung ito po ay 1986, 87, 89, ganon. Pero ito po ay Tunka na brand. Yan, kapag may makuha ko ang online dyan, nakita kayo, kunin nyo na. Mahal po ang mga ito. Yan. Tunka. Ito po. And sunod dyan, meron nakuha ko na, ito po sa Amazon stuff. Bago po yan. Ako yung nagbukas nito doon. Yan. Binalikan ko lang. Binuksan ko nung una, tapos binalikan ko. Yan. Bago po yan. Ito po ay rolling, parang rolling, yung pinaglalagyan ng labada. Or gawin na natin na kahit na anong stuff, pwede na. Tapos may gulong siya. So itutulak mo na lang. So ito po ay good deal. $1 din. Naririnig naman ninyo mga kadil yung sinisigaw ng lalaki na dollar, dollar. At eto, meron akong projector. Ito po ay projector na tinest ko lang pero nag-power, pero hindi ko po sinubukan na magkaroon ng output. So dun malalaman mamaya kung itatry ko. Pero ito po ay nagta-turn on. So yun lang masasabi ko rito. But anyway, ito po ay $1. Tignan na lang natin kung ito po ay 4 parts or still working. So yan, tabi ka muna dyan. Meron din akong nakuha, double tire 14 egg cooker. Yan, bagong-bago po yan. Ito po, may nasubukan ako na 6 na egg na ito, cooker na ganito. Ang bilis, parang totoo pala yun, yung 5 minutes lang ay hard-boiled na kagad-agad. Tapos ilagay doon sa malamig na tubig. Ayan o, bago siya. Yan. Ito po at least 14 eggs. Kapag nagmamadali, yan. Luto mo na dyan.
And meron akong, ito po, Husky na brand for $1. May nakuha ako nung last week na yung parang frame na parang ito po yung gagamitin na lagari. Kaya tamang-tama, pair na. Kapag ito tapos yung frame na yon, sa mga marunong sa mga tools or gumagamit ng ganito, at least yung price niya ay aabot sa $47 na pair. Pero ito, nakuha ko ng $1. Yan. Ano pa yung mga deal ko dito? Okay. Sa mga airsoft, nag-airsoft dyan. Ito po ay for $1. Mahal din ito kung tutusin. Ito ay 5,000 0.20 grams pieces. Yan, oh. Yan. What else? Ito. Ito kung maaalala ninyo, last week meron akong deal na ganito for $1. Ito, nakuha ko na naman for $1. Yan po mga kadil, yung sample niya. Tignan ninyo. Ang ganda. Tapos isabay ko yung nakuha ko last week. Yan. At sa mga may lumang cassette, lumang amplifier na walang Bluetooth, kasi alam ko naman mga millennials mahilig sa Bluetooth na connection. So huwag kayong mag-alala, merong adapter na nabibili. Ito po siya. Yan. Ito po ay adapter na kung gusto mong maging mayroong Bluetooth yung old na stereo mo. Yan. Ang tawag pa natin dyan noon ay karaoke. Yan. Pwede yan. Lagay dito. Magiging Bluetooth na yung connection ng old na amplifier mo or karaoke na sinasabi natin. And then, meron akong nakuha na, ito pa, hindi naman masyadong nagamit ito eh. So, $1, hindi ko naman size ito. So, kinuha ko pa rin kasi still in a good condition yan. Oh, walang gasgas sa ito, sole. So, for $1 po yan, size 11. Hindi ko alam kung sinong size 11 dyan, pero kinuha ko pa rin kasi mura na eh. And meron akong new na bag yan, purse or ewan ko. So, ayan, kinuha ko pa rin yan. Okay na yan eh, kasi $1. Bago naman eh. Yan. And meron akong Eto. Sabi niya $1. Actually, ang nabili ko lang doon ay mga $17 lang. Pero alam nyo kung nagastos ko sa kanya ay 20 lang. Hindi lang naman. 20 sinabi kong lang kasi good deal na ako dito for $20. And eto yung sabi ko na naka-good deal na ako. Kasi eto lang mismo yung laman niya. Nung binuksan ko, meron naman palang laman na lens. Pero nakita niya. So sabi niya, ito ay magkahiwalay ang presyo. Ito po ay kit lens ng Canon camera. Trinay ko na po if working yung stabilization niya, yung automatic niya, working naman. So okay na ako dito. For $20 lahat ng mga ito. Ito pa lang mga kadil ay bayad na po with the case. Yan. Yan, bayad na po. Ito po partner sa mga body na nakukuha ko dito na camera sa mga online. So kung sinong bibili po ng mga DSLR, meron po akong benta na available. Canon, Nikon ang meron sa akin ngayon. Okay. So PM lang po. And doon sa seller na yon, eto na yung hindi ko malaman kung ito pa ay worth it na ba't kinuha ko, pero alam niyo, chinek ko online. Ayan. Alam ko to, brush, yung airbrush, kinalaman dyan. So, Omni, ito po yung price mga kadil. Kaya sabi ko, ito good deal and ito po ay ibebenta ko dito para makabawi tayo. Yan. And then, doon sa same seller, may nakuha ako na ito, new carpet. Carpet po ito ng sasakyan. So, ito po ay ibebenta ko kasi brand niya ay Ford. Ford na sasakyan para sa front and second seat. And hilig ko po talaga ang mga cups. Yan. Sa ibang seller ko po nakuha ito. Ibang seller. Yan. Ito po ay cups na nakuha ko. Ito po nakuha ko for 2. Ito 3. Ito ay 5. Ito ay 3. Ito ay 3. So, yan. Yan yung nakuha ko. And then, meron akong nakalagay sa Reels ng Neil TV Plus. Ito po ay $1 na Vans. Tapos, madumi po nung una. Mayroon tayong before and after. Ayan po. Ewan ko kung bakit madumi, pero meron pa rin yan yung tag niya. Natanggal lang. Yan. So, ano pa ba? Wala na ba akong nakuha doon noon?
So, yun lang mga ka-deal. So, pag talagang naghahanap ka ng mga deal, hahanapin mo or mag-i-stop ka na kasi meron ka ng deal doon eh. Wag yung, hindi pa ako nakapunta doon. Wag, mag-stay ka muna doon hanggat may nakikita ka doon. Kasi hindi mo alam, yung iba kasi dadaanan lang and then wala naman. Minsan, yung seller naglalagay. Kahit na dumaan ka na, tapos ka na, sabihin mo, naglalagay pa rin ng galing sa kanyang sasakyan or sa storage niya. So, yun ang mga advantage kung ba't ako nananatili doon sa isang seller. So, tanong na naman mga ka-deal, is it a deal or no deal?